Welcome to my vlog. Magsisigang ako guys ng tilapia. Lalagyan ko guys ng ano, ng takway. Tapos may talbos ng kamote guys. Yan. So, ang aking mga sangkap. Lagyan ng takway guys, masarap to. Sinigang na tilapia sa may takway at talbos kamote. Tara, luto na tayo guys. Lagay ko na guys ang kamatis. Tapos sibuyas. Mix ko na guys ang isda. Taba ng tilapia. Yan. Ang ating isda guys. So guys, lagay ko na ang ilalagay ko na ang takway. Takway. Sa sinigang na tilapia. Ang takway. Yan ang takway guys. Masarap talaga din yan siya guys. Ilagay sa sinigang. Kahit anong sinig isda, pwede. Lagyan din ng pamintang powder. Lagyan na rin natin ng ano, asin. Asin. Lagyan natin halo. Sarap to guys, sarap. Sinigang tilapia with takway at talbos kamote. Isunod ko na rin ang talbos para sabay-sabay sila maluluto. Yan. Dali lang naman to lumambot ang dahon ng kamote. Yan. Dali lang ito na ano, lambot. Masarap to guys. Yung ano, takway. Napulot lang, kinuha lang namin to dun sa tabing ilog. Marami dun takway. Ugat ng gabi. Yan siyang ang ano, takway. Dito sa Maynila, mahal. Doon, manguha ka lang. Madami. Ayan siya guys, malapit na maluto. Aking sinigang na takway at talbos kamote. Nalagay ko na ang sisi, ang tamarin sampalok. Pangpaasim ng aking sinigang na tilapia na may takway.
Masarap ito guys, ang aking sinigang. Para iba na, iba na naman ang gulay. Masawa na sa pichay. Ito na naman tayo guys. Takway guys. Papunta kasi ng probinsya kaya nakakuha ng takway. Guys, malapit na ito maluto guys. Ang aking sinigang. Ang sarap guys. Ang sarap. Ang sinigang na tilapia. Lagay ko na guys ang sili green at saka red. Maliliit lang yung sili na, mal na red. Walang malaki. Yan. Maluluto na ito guys. Ito na ito ang aking nilulutong sinigang na tilapia. Yan. Tikman. Mm, sarap guys. Sarap. Sarap ng sinigang. Ready to eat na guys ang aking sinigang na tilapia. Yan. Ito siya. Ito na to. Yan. Saglit lang maluto ang takway at saka talbos kamote. Kung bago lang kayo sa aking channel, pasubscribe, pasubscribe, like and share. Salamat sa inyong panonood ng aking mga video. God bless sa inyong lahat. Thank you for watching. Salamat, salamat.